So eto na nga mga HubbyBees, nakakaloka, hindi ko pa pala na-upload itong aking video nung gumawa ako ng adobo sa suka. Isa ito sa mga klase ng adobo na talagang paborito kong kainin. Yung tawag ng iba dito, adobong puti, kasi hindi naglalagay ng toyo. Yung gagawin kong version is pork adobo sa suka, pwede rin kasi ito sa chicken. At niluto ko nga pala ito noong mga panahon na nandito pa yung mga kapatid ko at saka bago umuwi si Ate Rose ng Nueva Ecija. So nag-start na ako magpainit ng kawali at naggisa ng maraming bawang. Masarap kasi sa adobo talaga ang maraming bawang. And then naglalagay din pala ako ng sibuyas sa adobo, yung iba kasi hindi, pero ako mas gusto ko na may sibuyas. And after magisa ang bawang at sibuyas, tsaka ko naman inilagay ang ating mga pork kasim. Tapos minekos-mekos ko lang yan ng very light at sinangkutsa kong mabuti para lumabas yung kanyang flavors. Hihintayin ko lang yan na magtubig at saka maglabas ng sarili niyang mantika. And after few minutes, eto, nagtubig na yung ating baboy. Tapos nagseason na ako ng pamintang durog. Tansya-tansya lang yung paglagay ko dyan, guys. And then naglagay ako ng asin na tinansya ko lang din at naglagay rin ako ng mga 4 hanggang 5 piraso ng dahon ng laurel. At hinalo-halo ko lang ulit ng very very light. Hihintayin ko lang na maglabas ng sariling mantika at kailangan palambutin pa yung baboy. At nung naglabas na siya ng sariling mantika, naglagay naman ako ng tubig para palambutin pa ng mabuti yung ating mga baboy. Gusto ko kasi talaga sa pork adobo yung talagang malambot na malambot yung ating baboy. At dahil mahilig kami sa maanghang, naglagay lang ako ng 2 pirasong siling labuyo. Tapos pinagpatuloy ko lang ang pagpapalambot ng baboy. And siguro mga 15 to 20 minutes before maluto yung ating baboy, naglagay naman ako ng aking paboritong select vinegar. Tansya-tansya lang yung paglalagay, depende sa asim na gusto nyong i-achieve. Pagkalagay ng suka, huwag tatakpan ang kawali. At eto optional lang, kung gusto nyo ng medyo matamis, lagyan nyo ng konting brown sugar. Pwede din namang wala, depende sa kung anong gusto nyo. At syempre, huwag kakalimutan tikman ang niluluto para may adjust ang lasa kung kinakailangan. Pagtikim ko, okay na sa akin yung lasa. Tama na yung balance ng asim, alat at saka ng tamis. At eto na nga, luto na ang ating pork adobo sa suka, kaya tinawag ko na sila para kumain. Ito yung bunso kong kapatid. Titikman niya ang aking adobo sa suka. Ang lasa, AJ Boy?
Tikman natin. Sarap.
Pasado?
Tama lang yung alat, pati asim.
Asim?
Oo, balance.
Perfect. Alright, na, tikman ang ating adobo sa suka. Ate Rose, kain tayo. Let's go. Kain ka na, halika na. Ang lasa?
Sarap dito. Makakadami ako ng kanin.
Malamang. Buti na nagsaing ka pa.
Mas gusto ko to kaysa dun sa adobong normal.
Ay, talaga?
Mm.
Masarap talaga ang adobo sa puti.
Diba? So, okay, ano, kumusta? Tikman ang ating adobo sa suka. Kung anong lasa niyan.
Sarap.
Sarap?
Very unique yung taste.
Yes, thank you.
Thank you for cooking.
Of course.
<laughs>
O, tikman mo na, Ate Rose. Adobo sa suka. Parang first time ko magluto niyan, Ate Rose.
Opo, first time niya magluto nito, sir.
Dito ah, sa bahay ah, diba?
Bakit ano? Ba't kulay brown?
Nalagyan ko ng konting brown sugar.
Isa pang tawag nila ano, adobo sa puti.
Adobo sa puti. Adobo sa puti, adobo sa suka.
Adobo sa puti.
Anong lasa, Ate Rose?
Adobo sa puti. Di ba adobong puti?
Masarap po.
Ay, nandyan ako rin nun.
Masarap at ang lambot ng karne po.
Adobo sa puti.
Lambot, diba?
Excited ka nang umuwi bukas, Ate Rose?
Opo.
Eh, uwi sa atin magbabakasyon. <laughs> Excited na.
Busog pa daw. Tinawag ko na. Ito na, adobo.
Ah, tikman mo na, Dabiano.
Adobe.
Adobe sa suka.
Ito, taba yan, taba.
Ang gusto mo lang naman yung bulalo.
Pero nasaan sabaw?
Walang sabaw kasi kaunting sabaw lang.
Parang maalat.
Oh, yun.
Tama, balance. Balance nga yung alat at yung asin.
Ang lasa. Approve.
Masarap po, sir. <laughs> Napakasarap po, sir. Sarap.
Yes.